Hi guys! For today's video ay pupunta akong palengke panggabi kasi ubos na po yung stock namin. At ikukwento ko din po sa inyo kung ano bang naranasan namin dito sa Taiwan nung napakalakas ng lindol ang nangyari. Nakasakay na nga rin po pala ako ng bus at nung time na nga po ng lumindol, ikukwento ko na. Nandun po kami sa taas ng kwarto namin. Nasa fifth floor po kami tapos nasa attic pa yung kwarto namin. Mga seven fifty, binibihisan ko na si baby kasi nga ang routine namin kapag maganda yung panahon ay pupunta kami ng park. Habang binibihisan ko nga si baby, parang biglang yumayanig. Tas pakonti lang muna, mahina lang muna yung yanig. Tas biglang lumakas ng lumakas kasi dito sa Taiwan, madalas talagang nalindol dito pero hindi sobrang lakas. As in, nung time na yun ay yun ang pinakamalakas na lindol na naranasan ko dito sa Taiwan. Kung napanood niyo po yung video ko ay nakaupo lang ako at nagdadasal tapos niyayakap ko lang si baby kasi wala kaming mapagtaguan kasi nga wala kaming mesa. Tapos yung cabinet namin punong-puno ng damit, hindi kami masik- makasiksik, hindi ko na rin naisip yon. Tapos hindi naman ako makalabas ng bahay kasi nga nasa attic kami, may dadaanan pa akong hagdan bago bumaba. Eh baka naman matumba ako, paglalabas pa ako ay buhat-buhat ko si baby. Kaya nga wala na akong ibang naisip kundi magdasal na lang talaga ng magdasal kasi wala naman na akong magagawa eh. Niyayakap ko na lang si baby at natatakot talaga ako para sa kanya. Hindi ko na naiisip yung sarili ko.
At sobrang
Tagal talaga yung yanig, naiiyak na nga talaga ako habang nagdadasal ako. Grabe talaga yung kaba ko. Nung time na yon, tatlo lang kami nasa bahay. Ako, si baby, tapos si Papa. Nasa baba lang sa sala si Papa. Pagkahinto nga po ng lindol ay dali-dali ko talagang binihisan si baby. Tapos bumaba na kami at pumunta kami doon sa park kasi nga walang mga building doon. At least open space siya. Kadalasan din kasi kapag sobrang lakas ng lindol, may mga aftershocks yan. Kaya bumaba na talaga kami ni baby. Doon kami pumuntang park. Tapos sinabihan ko nga si Jay na pupunta kaming park kasi natatakot ako sa taas. Si Jay ay tuloy pa rin yung trabaho nila after ng lindol. Dito kasi sa Taiwan, after ng lindol, okay na rin ulit, balik na rin ulit. Balik trabaho na sila. Parang sanay na sanay na yung mga tao dito sa lindol. Alam nyo ba, yung first year ko dito sa Taiwan, biglang lumindol. As in, hindi naman masyadong malakas ha. Pero mararamdaman mong lumindol. Eh di nasa office ako noon, nagtatrabaho ako. Bigla akong pumunta sa ilalim ng <laughs> mesa. Kasi nga din ang turo sa atin, 'di ba? Kailangan mag-cover, i-cover yung head mo sa mga mesa. Tapos yung mga Taiwanese na mga engineer ko, wala lang, tinatawanan lang ako kung ano daw ginagawa ko. Kasi sanay na pala sila sa ganun. Ako talaga yung nervyosa ako. Alam nyo ba, after nung lindol, mga three days siguro, hindi ako nagtutulog ng tanghali kasi nga, ang routine namin ni baby ay matulog talaga ng tanghali. Si baby lang pinapatulog ko. Tapos ako hindi natutulog kasi nga, natatakot ba ako baka biglang lumindol, itulog kaming dalawa. Hindi ka, ah, hindi ako magiging alert. Tapos nung mga nakaraang gabi, may mga lindol-lindol lang, pero mahina, mga aftershock siguro yun. Minsan madaling araw, minsan gabi na, minsan meron sa hapon. Kaya lagi na lang talaga kami nagdadasal na sana iligtas kami lagi dito. Lalo na mga mahal namin sa buhay. At balik na rin po tayo dito sa pamamalengke ko. Nakabili na nga po pala ako ng manok, baboy, tas isda, tapos baka dun sa may P X Mart. Tapos dumaan na rin ako dito sa may bilihan ng mga prutas. At season na talaga ng mangga. Ang dami nang nagtitindang mangga. Ang sarap kamo niyan. Ang pagkabili ko niyan, tapos nung kinain namin ni Jai, napakalutong talaga.
Sinawsaw lang namin siya sa may bagoong na Barrio Fiesta. Ay, napakasarap. Tapos bumili akong saging, orange, tapos grapes, tapos apple, tapos mangga, yun lang. Kakaunti lang naman yung kinukuha ko. Kasi nga, ang bilis nilang ma-overripe, lalo na tong saging. Si Jaideline naman ay tuwing uuwi ako galing pamalengke, hinahanapan ako agad ng ubas, kaya bumili na rin ako.
Si
Kapag talaga dumadaan ako sa palengke, ay bumibili na rin talaga ako dito ng prutas sa may prutasan kasi nga, mas mura dito, makakasave din ako kahit papano. Alam nyo naman, kailangan maging healthy lagi, kaya prutas-prutas.
ano.
Tapos nagbayad na nga po ako after na ay nag-abang na rin ako ng bus. Hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Please don't forget to like and follow. Bye-bye!